Hello guys, magandang araw po muli sa ating lahat at welcome sa aking munting tahanan, Ka Tony Butingting Channel. Sa ngayon guys, nandito kami sa barko nakasakay, pero galing kami ng Cavite kahapon pa. Dumating kami dito sa pier ng Pilar Sorsogon ay mag alas 4 na ng madaling araw. Ngayon medyo lumiwanag na kaya nakakapag-vlog na uli ako. At ito nga guys, oh, habang nananakbo ang barkong sinakyan ng bus na ng Roro Bus, eh patawid na rin kami papuntang pier ng Masbate. Medyo malapit na kasi 4 na oras lang naman daw ito kung tatawirin.
Bali, aakyat muna ako guys sa taas ng barko at lilipat ako doon sa may bandang unahan para doon ko ipagpatuloy ang pagbablog.
Lumipat ako dito sa unahan ng barko para masakyan natin ang pagsadsad ng barkong sinakyan namin galing Pilar, hanggang dito sa pier ng Masbate.
So, ayan guys, nandito na ako sa may bandang unahan ng barko. Nakalipat na ako. At tanaw na rin namin yung pier ng Masbate. Ayun o, ang mga crew ng barko ay naghahanda na rin sa pagsadsad. Unti-unti na nilang binababa yung andamyo o daanan ng truck para makalipat sa pier.
Bali, dalawang sasakyan lang naman guys ang tatawid. Yung rorobus na aming sinakyan at isang close van.
So ayan guys, ganyan lang pala ang diskarte niya. Napakasimple lang naman pala, pero sa mga hindi marunong, mahirap din yan. Kasi baka may ipit ka rin dyan.
Ayan. Maraming salamat sa ating Panginoon. Ginabayan tayo sa ating paglalakbay. Shout out mga kaibigan. Ito na po kami sa Subansad na. Ayan yung isang diskarte. Shout out kaibigan. Susunod naman yung aming sinakyan. Susunod naman kami at kami naman sasakay. Guys, ano naman ngayon susunod? Habol namin yung aming sinasakyan.
Kamu tatay? Tay, pambiyahe nyo.
Meron na kami.
Sa bus kayo diretso?
Hmm.
Ayan guys, nakababa na kami ng rorobus at nag-tricycle na lang kami papunta sa baryo na aming pupuntahan.
So, ayan guys, nakababa na po kami at nakita na namin yung tarpaulin ng namayapang kapatid ng asawa ko. Ayan po ang dahilan ng biglaan namin pag-uwi dito sa probinsya. Ayan guys, may nag-aabang din pala sa pagdating namin dito sa probinsya. Shout out sa iyo, malaking kabaw.
Ayan guys, so sa mahabang panahon at kung ilang taon din at mahabang biyahe rin namin, nagkita-kits na rin naman yung mga magkakamukha. Ibig ko sabihin, magkakapatid. Ayan guys, so masaya kami sinalubong nila at ngayon nandito na nga kami, malapit na sa kanilang bahay.
So ayan guys, hanggang dito na lang po muna ang vlog ko dito sa aming mahabang biyahe. Almost nabot din ng 20 hours. Sana po hindi kayo napagod. Okay lang kami ni Mrs. Kami naman talaga ang nagbiyahe. So mega love shoutout po at maraming maraming salamat sa mga nanood na at manonood pa lang. Lalong-lalo na sa nakakataas sa ating lahat na andyan siya at ginabayan ng ating mahabang biyahe.